Andar na tayo mga paps dahil mahaba ang pila. Current rate 50. Ayan. Open door rate 50. Yan yung pinaka flat rate niya. Rate from 1 kilometer is 13 pesos. 0.50. And then per minute niya is 2 pesos. Kapag walang traffic, mas mura to kaysa sa Grab InDrive. Lahat ng TNVS mas mura to basta hindi traffic. Pero pag ma-traffic, halos hindi sila nagkakala. Pero mas malaki pa rin talaga yung ano, TNVS kasi ano yan eh. Iba yung rate nila. Ang pagkakaalam ko sa TNVS is 45 ang flat rate, 15 pesos per kilometer, 2 pesos per minute. Tapos may surge pa sila na 2 pesos per minute din yung surge nila. Eh sa Green GSM Taxi, wala po tayong rate ng surge mga paps. Parang nagagandahan sila. Yun lang yung napapansin ko sa mga passenger mga paps, na nagagandahan sila sa legroom dito sa likod. Tulad ng mga sedan, mga Toyota Vios, medyo maikli, masikip. Pag medyo matangkad na yung ano, yung uupo, parang sa side na yung pinaka ano niya, ito yung pinakaupuan niya. Tsaka leather na pala siya mga paps, oh. Ganda. Kung magpapagawa ka nito siguro mga 15 to 13K to yung price nito sa mga upuan. Sa likod din, ganun din. Kaya maganda talaga mga paps tong ano, kotse ni Green GSM. Bukod sa marami ng pasahero, gulat nga ako mga paps eh, kasi galing akong InDrive sa mga nakakilala sa akin dyan. Nagbablog talaga ako sa InDrive tsaka sa Grab dati. Tatlo pa nga yung apps ko eh. Kaso sobrang baba talaga ng pamasahe. Parang hindi ko na kinaya yung ano, puyat. 18 hours akong naka-duty. Tutulog lang ako 3 hours, biyahe ulit. Hindi tulad dito na 8 hours lang. Kumita ka lang ng 1,000, pwede na, di ba? Di tulad dati na nag-TNVS ako. Kailangan maghabol ng, lalo na pag malapit na yung bayarin. Habulin mo talaga eh. Kaya minsan 3 days ako hindi umuwi. Sabado, Linggo. Yan, straight ako niyan. Grabe yun. Parang nabunutan ako ng tinik nung ano, sinuli ko na. Eh, sobrang hassle, stress, nandun na lahat. Kapag malapit na yung due date at yung maintenance, yung change oil.
Sa mga TNVS, mas malaking bagay na yung ano, yung makakatipid ka. Diba? Dito makakatipid ka sa change oil, maintenance, dahil sagot nila. Bukod sa wala kang iniintindi monthly, sumasahod ka arawan, pero may incentives ka na 300 plus, 1,000. Basta malinis 1,000 kapag ano, naka 1.7 ka o 1.8 ka nakita. Eh sa TNVS, saglit lang naman yun eh. Kumikita ako ng 4,000 sa Sabado Linggo, kumita ako ng 4,000 to 5,000. Eh kung dito yun, di ba? Sa 4,000, eh may 2,500 ka na rito. Pag kumita ka ng 4,000 dito. Sa 5,000, mga ganun din. Mga 3K. Kaya mo kumita ng 3K dito mga paps. Sa mga ano dyan, tempo. At gusto nyong mag-apply dito, message lang kayo sa video na to. Sa comment section. Ako na mismo magsisend sa inyo ng link para makapag-apply kayo rito. Malaking bagay yung ano mga paps, wala kang boundary. Ako naghahabol ako ng panghulog ng sasakyan. Pag malapit na yung due date, ayan na, nangangarag na tayo. Ganun kahirap sa TNVS. Ranas ko yan dahil kulang-kulang 2 taon ako naging ganyan. May time pa nga na pinagsasabay ko yung apps ko ng Lalamove para maka 4K lang. Pero yung 3K na yun, nakita mo na lang nun, magkano lang. Sa 15 hours minsan, 15 hours yung 3K, mahigit eh. Pag minalas-malas ka na sobrang tumal talaga, ang 3.5 na yan, nasa 15 hours mong bubunuin yan. Tapos yung gasolina pa niyan, palagay natin 1K. 1K ang gasolina, edi may 2.5 ka. Tapos itatabi mo sa sasakyan, bali palagay natin maintenance 400 ay 200, pagkain 200 plus 600 na sasakyan. Bali may tira kang 1.5. Sa tingin ko hindi sulit yung 1.5 sa 15 hours eh.
Eh dito, kumita ka man ng 1,000, wala ka nang iisipin eh. 8 hours lang yun ha. Ano pa kaya kung mag 15 hours ka rito, di ba? Ba kumita na ako ng mga 2,000 to 2,500 na ito. Malinis yun. Ang laki ng pinagkaiba ng ano, green taxi talaga sa TNVS. Ito kasi pinagsamang ano na to mga paps, taxi tsaka TNVS. Kasi meron sa apps. Tsaka premium na rin siya. Parang tutusin, mas maganda pa nga sa Toyota Sedan to eh. Yung loob nito eh. Kasi ang lawak talaga. Para kang nakasakay sa ano, Avanza na bago. Tsaka yung Veloz, parang ganun yung legroom niya. Sobrang lawak. Tsaka fully electric pa mga paps, di ba? Magcha-charge ka lang dito, libre pa yung charge. Yun ang kagandahan, wala kang babayaran sa charging station. Pila ka lang, hintay ka lang ng ano, kaya mga 2 to 3 hours pila. Pero marami namang option na ano, pwede mag-charge sa ibang charging station. Marami naman silang ano, suggested na ano, charging. Nasa iyo lang kung ano, saan ka mamimili. So ilang experience lang sa ano, konting lang about sa GSM. Wala kang hinuhulugan sa sasakyan. Tsaka pwede yung pang dalhin to mga paps sa bahay kapag na-approve ka na ng ano, home parking. Kailangan tiyaga-tiyaga lang para mabigyan ng unit. Kasi ngayon mga paps, 2D 1C. Pag mga bago, nasa 2 driver and 1 car lang kami. Bali 8 hours, 8 hours lang kami duty ngayon. Bali yung 12 hours kami, 12 hours, 12 hours. Yung 4 hours na yon, kailangan nandito, ma-charge namin unit bago ibigay sa partner namin. Tapos pag duty mo na, i-charge na rin. Hindi man full charge kasi gagamitin mo pa uwi. May bawas na yun, pero kailangan nasa 90 to 80% ang binigay sa'yo. Para ganun ka rin sa kanya, di ba? Ganun lang, kailangan magkasundo kayo ng partner mo. Sana mabigyan ng sariling unit para mai-park na sa bahay, di ba? Para kahit dumuty ka ng 15 hours pataas, kaya mo kumita ng ano, gross na 3K to 4K. E di malaking bagay na. Wala kang iniisip. May SSS ka pa. Kompleto benefits pa mga paps, saan ka pa?
'Di ba? Yun lang mga paps. Kailangan pag hindi na kaya, give up mo na, 'di ba? Maghanap ka na ng iba. Wala eh, kung pipilitin mo, mababaong ka lang sa utang eh. Tulad nangyari sa akin. Wala, imbis na kumita eh, nabaon pa sa utang. Kaya nabawasan yung tinik ko yung nawala yung sasakyan. At least dito wala kang hinuhulugan. 'Di ba? So mga gusto mag-apply, basta PM lang kayo. Message lang kayo sa my comment section. Ako na mag-message sa inyo para pila pa yung link. Dahil marami pa tayong ano, marami pang kailangan driver dito. Marami pa silang unit. So ayun lang mga paps.